Dada, dada
Wala kang ice cream, bawal.
Neo, subuan mo si J B. Neo.
Ah!
Lagot si J B! Kumakain ng ice cream!
Ang laki niyan, Leo. Oo, wala na. Hindi nakuha. Ayun na kay mama mo, ay, akin na na yan.
Neo, share mo kay J B.
Ayun, kulay blue, oh, akin na na yan.
Bigay mo na kay Lolo Totoy.
Akin na to, akin na to.
Bigay mo na kay Lolo Totoy yan.
Ayun, kulay blue, dami, oh. Blue, ayun sa'yo, dali.
Ayaw niya. Kuha na ng bago pa. Neo, bigyan mo si J B. Subuan mo, subo.
Akin na to, akin na to, akin na to, ah.
Isa-isa, isa-isa.
Ah.
O, J B Log, subo ka daw.
Masarap yung ice cream na may cake.
J B, subo ka daw kay kuya. Wow! Sweet naman. Sarap, J B. Sarap. Sarap.
Ano lasa ito?
Mmm. <laughs>
Mahina na kumain eh.
Tingnan mukha mo. Diyan ka lang, bigyan mo si J B.
Tama na. Ano ba?
O, bigyan mo ulit si J B. Neo, dali, subo mo si J B. O, lapit ka dun, lapit ka. Lapit ka ulit dun.
Ah.
O, dito, dito daw. Subo, subo. Neo, o, dito si J B, oh. Subo mo si J B.
Inom na ulit ng tubig, ha?
J B, subo ka. Am. Ice cream. Ala, lagot. Isa pa daw, ah. Galing. Ah, tama na, Neo. Ang sweet naman.
Ang laki niya na!
Ang sarap.
Mio, dahan-dahan lang. Alam mo, nakakaubo yan.
Neo, pati ilong mo meron. Patingin yung mukha mo. Smile, labas teeth. Mmm. Ah, subo na, subo na.
Hindi, hindi masarap yung dilaw. Ano yung dilaw?
Ikaw, J B.
Mango.
Smile, labas teeth. Labas teeth. Ah! Tingin ka dito. <laughs> Ah, Lolo Totoy, smile, labas teeth. Eee, <laughs> pangit. Neo, subo mo ulit si J B. Sweet kayo, dali.
Subo mo daw ulit sa J B.
Ano yung dilaw?
Subo mo sa J B.
Ah, J B, subo ka daw. Wow! Ayaw na? Neo, subo mo daw si J B. Ay!
Nangilo siguro. Napunta sa ipin niya.
<laughs>
Nangilo yan. <laughs> Nangilo yan, no?
Oh.
Tutulo, tutulo.
<laughs>
Oh, kay Lolo na yan, kay Lolo na ulit.
Natatawa ako.
Wag, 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 wag.
Mama.
Ano?
Oh, mango, mango.
Kanta ka happy birthday. Happy birthday to you.
Hindi, akin to.
Yellow, brown, ano, violet.
Smile, smile. Neo, smile. Smile. Sa T V. Ay, kain po kayo.
Ah.
Ah, hello.